Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa isang maliit na bayan sa Ilocos, nakatira si Allan, isang tahimik na lalaki na mahilig sa kasaysayan. Mula pagkabata, nahumaling na siya sa mga lumang gamit, lalo na sa mga relo. Hindi siya mayaman, ngunit nagtatrabaho siya bilang tagapangalaga sa isang lumang museo na halos wala nang bumibisita. Ang museo ay puno ng mga antigong gamit mula sa panahon ng Kastila hanggang sa ikalawang digmaang pandaigdig. Isang araw, habang naglilinis siya sa imbakan, may natuklasan siyang isang kakaibang relo de mesa. Hindi ito ordinaryong orasan. Gawa ito sa tanso. May ukit na mga simbolong hindi niya kilala. At may karayom na tila buhay. Gumagalaw kahit walang baterya o mekanismo. Nang hawakan niya ito, may dumaloy na kakaibang init sa kanyang palad, na parang may nagbukas na pinto sa loob ng kanyang isipan. Bakit parang kumakabog? Bulong niya sa sarili. Sa unang gabi, matapos niyang maiuwi ang relo, nagising siya sa kakaibang tunog. Tila humahampas ang segundo ng orasan sa kanyang pandinig. Hanggang sa unti-unti siyang napaligiran ng liwanag. Nang iminulat niya ang mata, hindi na siya nasa kwarto. Nasa gitna siya ng isang palengke noong panahon ng Kastila. Ang mga tao ay nakabarong Tagalog at saya. Nagsasalita ng purong Kastila at lumang Tagalog. Hindi siya makapaniwala. Nakabalik siya sa nakaraan. Nalilito at nanginginig si Allan. Nakikita niya ang mga sundalong gwardiya sibil na may hawak na rifle, mga aliping nagtutulak ng kariton, at mga praileng puting-puti ang suot. Alam niyang hindi siya dapat magpahalata. Ngunit halata ang kanyang modernong pananamit. Kaya't naglakad siyang papunta sa isang lumang tindahan ng mga tela. Binili ng simpleng barong gamit ang baryang dala niya, na sa di maipaliwanag na paraan, nagbago rin at naging lumang salapi.
Naglakad siya sa paligid. Nakilala ang isang dalagang nagngangalang Rosa. Si Rosa ay anak ng isang magsasaka na madalas magdala ng gulay sa palengke. Mahinhin, ngunit may tapang sa boses. Tinulungan siya nitong magtago nang mapansin ng isang gwardiya sibil na tila nakakaamoy ng kakaiba sa kanya. "Kanina pa kita napapansin. Hindi ka taga rito, ano?" Tanong ni Rosa. Umiling si Allan. "Hindi ako pwedeng magsabi. Baka hindi ka maniwala." Ngumiti lang si Rosa. "Marami na akong narinig na kwento mula sa matatanda. Kung ano ka man, hindi ko ipapahamak ang lihim mo." Sa loob ng ilang linggo, nanirahan si Allan sa panahong yun. Natuto siyang mag-araro, mag-igib, at magtanim kasama si Rosa at ang kanyang pamilya. Ngunit habang tumatagal, lalong kumikirot ang dibdib niya. Alam niyang hindi siya dapat manatili roon. Ang kanyang relo ay paminsan-minsan lamang nagliliwanag, senyales na maaari na siyang muling maglakbay. Isang gabi, habang nasa gitna ng fiesta, biglang nagliwanag ang relo. Nahulog ito mula sa bulsa ni Allan at nakita ni Rosa. Bago pa niya maipaliwanag, hinila na siya ng liwanag. Sa isang kisap mata, bumalik siya sa kanyang kwarto sa kasalukuyan, pawisan, hingal at may luha sa mata. Hawak niya pa rin ang panyo ni Rosa na ibinigay nito bago maghiwalay. Totoo ang lahat, ngunit may kakaibang naganap. Sa kanyang kwarto, may iniwang bakas ng paa na hindi kanya. At sa mesa, may nakapatong na basket ng prutas na tipikal na noong panahon ng Kastila. Hindi siya lamang ang nakalampas sa oras. Kinabukasan, sinubukan niyang bumalik sa trabaho, ngunit hindi na siya nakapag-focus. Inaral niya ang relo at napansin niyang may bagong simbolong lumitaw. Nang suriin niya ito, natuklasan niyang bawat simbolo ay tumutugma sa iba't ibang panahon. Kastila, Hapon, Amerikano, at maging sa hinaharap. Naging mapangahas si Allan. Inikot niya ang karayom ng relo at sa isang iglap, napadpad siya sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Narinig niya ang dagundong ng eroplano, ang sigaw ng mga sundalong Hapones, at ang iyakan ng mga bata. Sa gitna ng kaguluhan, nakilala niya si Kapitan Ramon, isang gerilya. Tinulungan siya nitong magtago at kalaunan ay tinanggap bilang kasama.
Nakibaka siya laban sa mga Hapones, isang karanasang nagpayanig sa kanyang puso. Ngunit higit sa lahat, nakilala niya si Luningning, isang nurse na palihim na tumutulong sa mga sugatang gerilya. Ang kanyang kabutihan at tapang ay nagpaalala kay Allan kay Rosa. Ngunit alam niyang hindi siya dapat magpatali muli. Muling nagliwanag ang relo at bago siya tuluyang mawala, narinig niya ang tinig ni Luningning. Kung tunay kang galing sa ibang panahon, sana ikwento mo kami. Huwag hayaang mabaon sa limot. Sa ikatlong pagkakataon, naglakbay muli si Allan. Ngunit hindi na sa nakaraan. Sa halip, napadpad siya sa hinaharap. Taong twenty-one twenty-five. Ang mga gusali ay mataas at kumikislap. Ang mga tao ay may kasamang robot at ang mundo ay halos puno ng teknolohiya. Dito, natuklasan niyang ang relo ay hindi basta imbensyon. Ito'y nilikha ng mga siyentipiko sa hinaharap upang subukan ang Project Oras, isang eksperimento sa time travel. Ngunit nawawala ito at napadpad sa nakaraan. Siya ang naging tagapagdala ng kapalaran. Nakilala niya si Doctor Amara, isang siyentipiko sa hinaharap. Ipinaliwanag nito na bawat paglalakbay niya ay nag-iiwan ng bakas at nagbabago ng kaunti sa kasaysayan. Kung magpapatuloy siya, baka tuluyang mag-iba ang hinaharap. Ngunit kung hihinto siya, mananatiling misteryo ang mga iniwang pangako ng mga taong kanyang nakilala. Bumalik si Allan sa kasalukuyan dala ang mabibigat na alaala. Ang kanyang puso'y naghahati. Si Rosa ng Kastila, si Luningning ng panahon ng Hapon, at ang misyon na iniwan ni Doctor Amara mula sa hinaharap. Nagsimula siyang magsulat ng mga kasaysayan. Isinama ang mga mukha at pangalang nakilala. Unti-unti, ang kanyang mga akda ay nabasa ng mga tao at pinahalagahan bilang mga nakatagong kwento. Ngunit sa tuwing tititigan niya ang relo, naroon pa rin ang tukso. Maaari siyang bumalik. Maaari niyang makita silang muli. Hanggang isang gabi, muling nagliwanag ang relo. Ngunit ngayon, hindi lang isang pinto ang bumukas, kundi tatlo. Isa patungo kay Rosa, isa kay Luningning, at isa patungo sa hinaharap kasama si Doctor Amara.
Napaupo si Allan, hawak ang relo, at sa kanyang dibdib ay nagbanggaan ang tanong. Pipiliin ba niya ang pag-ibig, ang tungkulin, o ang kinabukasan? At sa huli, pinili niyang hindi pumasok sa alinman. Itinago niya ang relo sa ilalim ng lupa, sa mismong bakuran ng museo. Doon ito mananatili, maghihintay sa susunod na makakahanap. Ngunit bago siya lumayo, isang huling liwanag ang sumiklab at isang tinig ang lumalingawngaw. Ang oras ay hindi mo pagmamay-ari. Ikaw ay bahagi lamang ng daloy nito. Lumipas ang mga taon at si Allan ay nakilala bilang manunulat ng mga kwento tungkol sa kasaysayan. Ngunit sa kanyang mga tala, may mga detalye ng mga taong walang nakakaalala. Isang dalagang nagngangalang Rosa, isang nurse na si Luningning, at isang siyentipikong si Amara. Marami ang nagsabi na kathang-isip lamang iyon. Ngunit sa isang sulok ng lumang museo, may bata na nakakita ng kakaibang relo na tila kumikislap at muling nagsimula ang pag-ikot ng oras. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.